Ah, dyan, dyan lang.
Nakaturo man to dito. Ito, oh. Ito. Sa atin, ito, tumuturo ah. Kasi may location to kanina eh. Oh. Ayan oh. Oh. Doon.
Ano?
Saan to? Ayan, sila. Ah. Natin. Hindi ko alam kung saan to eh.
Ano?
Hmm.
Hindi alam sa ah,
Hindi ko na alam kasi hindi ko pa alam yung area. Ayun oh, ayun. Doon banda ba?
ah, doon.
Oo nga. Yung balon?
Amin yun. Oh.
Doon ba yung balon?
Hindi, amin yun, oh.
Isa, naisa pa dia.
Yung sa, oh, amin yun.
Kapa? Busay?
Hindi.
Ha? Ayun oh. Hmm.
Ah, doon.
Hindi ko alam kung saan to.
Sa balon.
Baka sa balon. Sa balon. Ayun oh. Post mo na yun.
Ito, balon dati.
Ito dating balon na durian. Lumang durian na yan oh. Ah, matagal na.
Hindi, hindi.
Ay, bago lang. May, may bunga pa. Ito yung durian. May balon dyan, lumang balon. Ngayon, ay, may bato dito, counter sign. Ayun oh. Nag-iisa lang. Ayun oh. Malaki oh. No?
Oo, maraming ano, sign.
Ayan, may mga parang may mga ano siya.
May mga butas eh.
Pero pag nilocate natin siya, ang target lang. Ayan oh.
Dito.
Ayan oh. Hmm? Hmm.
Dito, dito. Parang dito lang.
Hmm. Ito lang. Ayan oh. Tapos balik.
Ginawa na na eh.
Hmm.
Dito lang.
<laughs> Ayan, yan mismo.
Awan na.
Ayan.
Kuani, bin.
Hmm.
Nani?
Gusto ko na lang.
Dito lang.
Ayun lang naman eh, oh. Gitna. Ayan oh. Ito.
Gamay lang, gamay.
Ito.
Kunti lang.
Oh, ito lang. May tubig to eh.
Ha?
May tubig dito kasi may tatlo.
Eh, eh, hindi ginanon mo ilagay sa tubig.
May tubig yan kasi may permanent yung tubig oh.
Oo.
Yan lang, okay na yan.
Hindi malukit ng ilan kalalim, ilan.
Ah, doon, sa scanner. Pabalik tayo dito, scanner gagamitin natin.
Scanner mo yung scanner yung gamit mo. Kailangan sa gaano kalalim.
Ah, hindi na tayo magbalik dito.
Gaano kalalim. Yung scanner eh, gaano kalalim.
Scanner, babalik pa.
Magbalik pa.
Balik pa tayo dito kasi scanner.
Pagod na, sir.
Ha?
Gaano kalalim kul?
Kapoy na?
Gaano kalalim?
Ha?
Pero
Sige lang, mabilis lang naman yan. Ano?
kunti lang yun, no?
Ha?
Kunti.
Oo, oh, lang. Ito talaga yung malalaki, oh.
Sasabihin mo, malapit lang.
Ito, close mo na yan. I- patay mo yan.